Patuloy ang hakbang ng Department of Agriculture para masiguro nga mananatiling abot kaya ng mga mamimili ang presyo ng mga bilihin. Samantala, tiniyak naman ng D A na sapat ang supply ng pagkain sa bansa. Si Bel Custodio sa detalye.
Tiniyak ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng pagkain sa bansa. Kasunod ito na resulta ng Social Weather Station Survey kung saan twenty-seven point two percent ng Pilipino ang nakararanas sa involuntary hunger sa nakalipas na tatlong buwan. Paliwanag ng D A.
I do not see that there are there is shortage of food. Uh, while definitely some in areas you cannot discount that there is hunger because of, but but I think that's more of economics na eh. Not not as not it is not uh, agriculture related eh. Kasi we have almost uh, most of everything, lalo na ngayong March, April, May, June.
Posible rin aniya na isa sa naging dahilan ng resulta ng S W S survey ay ang dry season noong nakaraang taon.
Well, if the study was made uh, before, uh, meaning, meaning last quarter of last year, siyempre naman, uh, every year, last quarter, lahat presyo tumataas eh. Diba? Pero kung yung study ngayon ng gawin ngayon ito, ngayong araw na to, uh, kita naman natin yung presyo sa palengke, bumaba.
Sa special market monitoring ng D A at Department of Trade and Industry kahapon, nakita na bumaba na ang presyo ng mga basic necessities and prime commodities. Lalo na't ibinaba pa sa forty-five pesos ang maximum suggested retail price ng five percent broken imported rice simula kahapon mula sa dating forty-nine pesos M S R P. Bukod dito, sunod-sunod din ang mga programa ng D A para pababain ang presyo sa merkado at siguraduhin na sapat at walang masasayang na supply ng pagkain. Kabilang dito ang Kadiwa ng Pangulo Program, pagpapataw ng M S R P sa pork at pagpapatayo ng ninety-nine cold storage facilities para sa gulay, prutas at high-value crops. Habang tuloy-tuloy din ang Walang Gutom Program ng Department of Social Welfare and Development na nagbibigay benepisyo sa nasa three hundred thousand household o one point five million na individual sa pamamagitan ng pamamahagi ng three thousand pesos food aid. Alinsunod ang mga ito sa programa ng pamahalaan para masiguro ang food security. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.